Hindi kayang baguhin ng ingay mula sa anumang sektor o grupo yung nakasulat sa batas. Hindi naman ako si Andrew E. na sinong mas malakas. Pinakamalakas, pinakamaingay. Kung pwede lang daw, bukas na mismo. Mukhang hindi nila alam ang rules.
Sir, kung sabihin ng SC na magsimula na kayo agad.
Bukas. Bukas. Bukas, hindi namin kayang gawin yon. Wala pa nga kaming ginagawa, inakyat na kami, kayo naman. Eh di lalo pa pag may ginawa kami na medyo opinion lang ng isa, dalawa o tatlo. O yun lang ang pag-usapan natin, di ba? Ay. <laughs> Kayo naman
Coco.
Wag na, okay na eh.
Sir, ano nangyari doon sa usapan niyo ni Senator Koko on impeachment?
Ano?
Ano nangyari doon sa usapan niyo ni Senator Koko on impeachment?
Nagkita kami sa kapihan sa Marikina.
And?
Kaya niya pinanukala na ang huling balita ko ay willing siyang tumulong sa pag-draft ng rules. Na wini-welcome ko ang kanyang alok na tumulong sa pag-draft ng rules. Hindi mahalaga sa akin kung sinong mangunguna o mamumuno dito, pero anuman tulong ay tatanggapin namin at makikipag-ugnayan ang aming opisina at ang legal team ng Senado sa kanya, kaugnay sa kanyang mga ideya sa rules. Hindi ko kinakaila. Bar top notcher si Koko, tama siya. Isa siya sa kokonting abogado dito sa Senado.
Sir, nakumbinsi niya ba kayo regarding doon sa timetable niya?
Ito'y proposed timetable. Ilang ulit kong sinabi. So, hindi naman niya sinabing tutol siya. At sabi ko, ito'y pagbobotohan at pagpapasyahan naman pag nag-resume ang Kongreso sa June 2. Yung rules proposed din naman yon. So, ano man ang mapag-usapan, mapagkasunduan namin, ipopropose lang din yan sa plenaryo para aprubahan. All of these are subject to the approval of the plenary as a Senate, sitting as a Senate, and by the impeachment court when it comes to the schedule.
Sir, nag-file na ba kayo ng sagot sa Supreme Court pala? Doon sa mga petition?
Dinadraft na namin. Inaasahan namin mag-file kami sa hindi malayong hinaharap. Probably, most likely this week.
<clears throat> Sir, yung pagda-draft ng rules, hindi ho ba dapat ang mag-lead ay si Sen Tolentino kasi Rules Committee, sir? Pwedeng si Sen Koko talaga?
Hindi ko naman sinasabing si Senator Koko magli-lead. Rules Committee yan as a general rule dahil siya magde-defend sa floor. Pero tinutulungan na yan ng legal team ng Senado na magbigay ng mga panukala para matalakay yan sa plenaryo at isa-isang ipe-present yan sa plenaryo. Committee on Rules ang mag-represent yan. Di-distinguish ko. Yung rules, Senate sitting as a plenary, as a Senate, ang magde-decide yan. Yung calendar, impeachment court ang magpapasa niyan.
So yung panibagong sombrero na magpapasa nun.
Si Sen Koko po ay help lang, not lead.
Yes. He's the minority leader in a part of the Committee on Rules.
Sabi ni Senator ni Majo, gagawa ng subcommittee para gumawa ng rules. Kailangan pa ba na
Lahat ng ito ay pag-aaralan pa ng Rules Committee dahil sila nga magpepresenta eh. Pero nandun pa lang kami sa stage na lahat ng inputs kinukuha namin at ipapanukala namin sa kanila. At ang hihilingin ko sa Committee on Rules, ipresenta ito lahat sa plenaryo.
Sir, yung sa ano lang, sa calendar, na bigay na sa lahat ng senator. So far, sir, may nagpahayag na ba na gustong mas paagahan at hindi July 30? O so far, okay sila sa July 30?
Wala pa namang nagpapaabot, pero maikli pa lang naman yung panahon na lumipas at hindi naman nila kailangan magpaabot dahil nga ito'y pagpapasyahan ng impeachment court pag ito'y nakonbina. The calendar will not be approved by the Senate sitting in plenary. The calendar will have to be approved by the impeachment court, although it's the same composition.
So when you convene on June 3?
Yes.
SP, napag usapan niyo ba ni Sen Koko yung opinion niya about Article 6 and Article 11, yung distinguishing the role of the Senate as a legislative body and as an impeachment court?
Hindi namin napag-usapan. Bakit? Anong sabi niya tungkol doon?
Pero, ay, kasi ang binabanggit niya, pwede talaga kayong mag-proceed na before June 2 since hindi nyo kailangan in session dahil hindi naman kayo aakto na legislative body, but as an impeachment body.
Hindi. Hindi namin napag-usapan yon. Pero may problema kay. Hindi pa nare-refer officially sa plenaryo yung impeachment complaint. Tinanggap pa lang yan ng Secretary General ng Senado. Under our rules, officially dapat basahin yung impeachment complaint. Nung nakadaang panahon, majority leader ang gumawa niyan. Pero nung tiningnan namin yung rules ng Amerika kung saan binasa yung rules ng Senado, ang nagbabasa nun ay prosecution. Yung House prosecutors ang nagbabasa nun sa plenaryo sa Senado, sa Amerika. At yon ang direksyon na nais namin tahakin kaugnay nito. Dahil hindi trabaho ng majority leader na gampanan ng papel ng House prosecutors na siyang magbabasa ng reklamo o impeachment complaint sa plenaryo.
So sa June 2, sorry Kuyang. So sa June 2, ang magbabasa ng complaint sa plenary ay from House?
Yun ang ipinapanukala namin at yun ang tila direksyong tinatahak na ngayon ng legal team upang sa gayon ay magawa ng formal ito.
Prosec?
Dahil nga, kinopya natin yung rules natin sa Estados Unidos at yon ang kanilang practice.
SP, but do you agree that your role, your hat as senator judges, hindi siya kasama ng legislative function niyo as
Maliwanag yon, pero lahat ng impeachment na ginanap ng Senado natin mismo, hindi ng ibang bansa. Nagsimula ng in session ang Senado Tumuloy kahit na nag-recess ang Senado. Hindi pa tayo nagsisimula ng in session ng Senado. Yun ang inaalala ko kaugnay dyan sa mga panukalang umupo na lamang kami bilang impeachment court ngayon. Kapag kami misstep o mali kami dyan, ede may dagdag rason na naman na idemanda ang Senado. Hindi ako takot sa demanda. Pero may dagdag rason na naman idemanda, umakyat, questionin, baka imbis na mapabilis ng mga gustong mapabilis, eh mas lalo pang tumagal ito.
Pero SP, as correctly pointed out by Sen Koko, whatever happens naman, may aakyat talaga dun. May magpa-file talaga ng panukala.
Pero hindi sa dahilan yan. May umakyat na nga eh. Pero hindi sa dahilan yan.
Oh, may pre-existing na din.
Eh, hindi na nga ako sang-ayon sa dahilan eh. Ba't pa namin dadagdagan? Wala pa nga kaming ginagawa, inakyat na kami, kayo naman. Eh di lalo pa pag may ginawa kami na medyo opinion lang ng isa, dalawa o tatlo. Titiyakin namin na anumang gagawin namin ay sang-ayon sa batas sa aming pananaw at hindi simpleng teorya lang na pwede nating gawin ito. Lahat naman pwede kung sa pwede lang ang pag-uusapan. Pero dapat may sinasandalang mas solidong basihan sa batas.
And you told Sen Koko that his assumption, no, I mean, his assumption that you have the backing of the majority.
Hindi nga namin napag-usapan yan eh.
Sabi niya daw sa kanya, tama yung assumption niya.
Wala namang rason para isiping hindi. Dahil sa parte ng mayoriya, eh wala pa namang nagsasalita na tumututol at hindi sumasang-ayon kaugnay sa ginagawa ng Senado sa ngayon.
Pero before that, sir, wala pa pong consultation with the other senators about the timeline?
Ito yung konsultasyon. This is not written in stone. How many times do I have to say that? This is a proposal. Even the letter itself said it's a proposed calendar that the senators will approve when we convene.
So, kumbaga mag-iintay lang kayo, SP, kung meron mang senators na magre-raise ng concerns about the proposed timeline.
Or kahit i-raise nila, okay lang, pagbobotohan naman yan at pagpapasahan pa rin pag nag-resume kami. Ulitin ko, kahit anong kapihan na gawin namin ngayon, eh, hindi naman namin pwedeng i-carry yan. Kailangan pa rin formal na aprobahan yan pag nag-resume kami.
So, SP, yung sinasabi ni Majo na magko-constitute ng subcommittee, hindi pwedeng mag-start without the, hindi pa nag-resume yung...
Pwede naman, wala namang problema yon. Pwede niyang gawin yon, karapatan niyang gawin yon, may kapangyarihan siyang gawin yon. Ulitin ko, anumang pag-aaral kaugnay ng rules, dapat ginagawa na yan ngayon. Anumang hindi pagkakasundo tungkol sa rules, magandang mapagkasunduan na ngayon. Para pag nag-resume kami, ay mas smooth na, mas swabe na yung prosesong gagawin namin.
Sir, yung...
Isa lang. SP, yung pag-lead lang ng rules under kay Majority Leader Tolentino, wala kayo nakikitang problema since busy siya sa pangampanya?
Ginagawa na nga namin sa ngayon eh. Ginagawa na ng legal team ng Senado sa ngayon. Ano mang gagawin ng Rules Committee, kausap ang sino mang resource person, it will just supplement whatever is being done already now. At sa dulo, pagsasama-samahin yon, tapos pagdating ng session, i-consolidate at ang magpe-present niyan ay Committee on Rules.
So, hindi nakakabagal na nangangampanya yung head ng rules?
I don't think so because things are moving as we speak.
Sir, si Sen Koko po. Nung nakausap niyo po
Silang dalawa kaya yung pag-usapan niyo, si minority at majority na lang. Imbis na dinadamay niyo pa ako dyan.
Sir, wala ba silang balak mag-usap na nga lang po silang dalawa na lang? Sir, nung kausap niyo po si Sen Koko, did he already give you proposals sa mga gusto niyong amendments sa rules?
No, ang pinag-usapan namin, ako yung nagpunta nung nakita kami, kami nakita sa Marikina. Nangampanya siya eh. So yun ang pinag-usapan namin, hindi namin napag-usapan.
Walang about this?
May impeachment?
Walang about this?
Ano?
May impeachment?
Mga sa gilid-gilid lang.
Ano yung mga sa gilid-gilid na yon?
Like?
Ano?
Ano po yung mga sa gilid-gilid na yon?
Wala. Mga, oh, ano ba sinabi? Mamaya na lang, kwento ko mamaya. Hindi naman pang quote eh.
Sir, hindi sir, soundbite lang. Kasi sir, di ba parang ilang beses na siya nag-request?
Nagkausap kami. Basically, ang sinabi lamang niya, na pwede kong sabihin, na sinabi niya, ay opinion ko yung binigay ko at tila suportado naman ng mayoriya yung iyong posisyon. Sabi ko, proposal lamang yon, wala namang kailangan suportahan o hindi suportahan dahil proposal yon. At lahat to isa sa pinal kapag ka nakita-kita tayo pagdating ng Hunyo.
SP, yung letter po kay VP Sara and kay House Speaker, na receive na po ba nila? And may initial na sagot, may sagot po bang kailangan doon?
Malamang.
Or just
Walang kailangan sagot. Hindi rin nila kailangan i-acknowledge dahil if ever it was properly served at merong either return card yon o may affidavit of service yon. So hindi naman kailangan patunayan pa natanggap nila at hindi rin nila kailangan sagutin. Gusto lang namin maging transparent kaugnay sa lahat ng ginagawa namin. Ulitin ko, hindi kami takot mademanda, anuman demanda harapin namin, pero anumang misstep ay susubukan naming iwasan hanggat maaari by being transparent at every stage of the process and being fair to all parties concerned. Kaya parehong panig ang binigyan namin ng kopya, hindi isa lang.
SP, may binabanggit din po si Sen Koko, it's now up to the people to pressure the senators na kung gusto nila mag-start talaga ng before June 2 yung trial or maghintay pa na hanggang next August.
Favorite mo talaga yun. Two. Sinabi ko na yan.
Wala naman sa clamor o pressure yan o palakasan ng boses. Ang sinasabi ng batas ay ang sinasabi ng batas. Unless sabihan kami ng Korte Suprema sa mandamus petition na pending ngayon, ang sinasabi ng batas at saligang batas at ng Senado sa ngayon bilang sole trier of impeachment ang siyang mananaig at hindi yung gusto ng mas nakararami lamang, bagaman ito'y labag sa batas. Hindi naman porket mas maingay, mas mag-ingay ka, lalabagin na natin yung batas. Hindi naman porket takot ka matalo, lalabagin mo na yung batas para lang manalo ka sa eleksyon na darating. Hindi ako naniniwalang ganun yon. Kung ano ang tama ay tama, kung anong legal ay legal, kung anong naaayon sa batas ay naaayon sa batas. Sino man ang tutol dito, sino man ang mapapaboran nito. Yan ang dapat nating sundin at sundan.
Sir SP, so kapag sinabi po ng SC na yung forthwith ay agad, susundin niyo, sir?
Depende kung anong ibig sabihin nun. Depende kung anong sasabihin niya, anong agad.
Ibig sabihin, sir, kung sabihin ng SC na magsimula na kayo agad, susunod, okay, susunod kayo, sir.
Bukas. Bukas. Paano nila sasabihin, ang sabi, trial shall forthwith proceed. Trial is the reception of evidence, admission of evidence by the impeachment court. Bukas, hindi namin kayang gawin yon. Dahil wala pang sagot ang nasasakdal. Wala pang reply ang prosecution. Wala pang preliminary conference. So anong i-order nila sa amin specifically? Ayokong pangunahan ng korte. Kaya yung sinasabi din ng ilang prosecutors, kung pwede lang daw, bukas na mismo. Mukhang hindi nila alam ang rules. Hindi namin kayang gawin yon kahit simulan namin yung proseso nang hindi pa nare-refer sa amin. So babasahin namin kung ano man yon at pag-aaralan namin kung paano ito mapapatupad at kung kaya itong patupad. Ulitin ko, ng pang-apat na beses na, nagdesisyon ng Korte Suprema noon, nag-TRO sa Kamara, huwag niyong ituloy yung impeachment ni Chief Justice Davide. Nagbotohan ng Kamara, tinuloy pa rin nila. Nagdesisyon ng Korte, huwag niyong buksan yung foreign currency deposit account ni Chief Justice Corona. Nagdesisyon ng Senado, galangin natin, sundin natin. So, Senado pa rin bilang impeachment court ang magdedesisyon niyan o Senado bilang plenaryo ang magpapasya ng bagay na yan. Kung ako tatanungin, as a general rule, marapat at dapat galangin palagi ng Senado anumang desisyon ng Korte Suprema. Pero sa dulo, pagpapasya niya ng Senado.
SP, sorry, balik lang po ako on mining.
Yes.
Ilang years?
Thank you.
Ilang years na po yung pinapropose ng Senate on the extension ng ore ban, sir?
Extension ng?
Ore ban po. Yung 5 years po.
Wala pa. Sa ngayon ay nakatalaga yan sa 5 years. Ngayon, ang pinag-usapan kanina, pwede yang humaba ng 7, 8, 10 years. Pwedeng 5 years pa rin, pero subject to extension ng DENR, ng FIRB o ng DTI, or pwedeng by mineral din. Kung by mineral, ibig sabihin, gold, nickel, iron, copper, depende rin sa ganun. Bukas ako kaugnay sa bagay niyan.
Sir, on the by mineral po, ano po yung basis of the extension po nung?
Kasi ang gold may processing na rito. So, yung ban pwedeng immediate pagdating sa gold. Ang copper meron na, pero hindi pa kompleto yung proseso. Nickel, wala pa. Iron ore, wala. So, depende sa mineral yung period na pwede nating bigay. Yun ang sinasabi kong bukas kami sa bagay na yan.
So, sir, with 3 months,
May sasabihin ako sa iyo, Mayan, mamaya. Paalala mo sa akin.
sir, with 3 months na, 3 months pa yung hinihintay natin. Eh, lahat na a-agit na. Anong advice mo na lang doon sa mga...
Nilahat mo naman, ako hindi.
Ay, hindi sila pala.
Ikaw,
Iba lang, iba lang. Eh, si Marlon.
baka naman ikaw lang. Baka ikaw lang.
Yes, sir.
Kaya nga, ang daming kwento, kaya nga naglalabas ng ibang kwento para maaliw kayo ng konti. Kayo naman, balik kayo ng balik.
Oh, ay, sorry.
So, ano ulit yung tanong?
So, with 3 months to go, of course, parang lalong magdadami yung clamor na magharap or magtuloy. Ano yung advice mo na lang?
It's a hypothetical question, nadadami yan. At saka ulitin ko, hindi kayang baguhin ng ingay mula sa anumang sektor o grupo yung nakasulat sa batas. Hindi namin babaguhin yon, depende sa palakasan ng sigaw. Hindi naman ako si Andrew E. na sinong mas malakas.
Ay,
Pinakamalakas, pinakamaingay.
iba yun.
Wala naman, hindi naman ako yon. So, hindi ko trabaho yon.
Si Bob Chinese.
Sinong ano?
Sino bang pinakamaingay?
Sino ang pinakamaingay?
Ayun.
Pinakamaingay, kabisado na may.
Hindi ko naman trabahong hanapin yon.
So, aralin na lang as before yung advice dun sa mga involved sa trial. Aralin yung rules, maghanap ng evidence.
Maghanda, mag-aral, at magprepara. Para kapag ka ito'y nagsimula na, ay mahanda tayo at wala nang delay. Maliban na lang kung may ibang pag-utos nga ang Korte Suprema. Nasasagutin pa lamang namin sa mga susunod na araw.
SP, yung special session off the table na?
Off the table sa parte nino.
Kayo po, sa Senate. Kasi kayo po, nag-refer si President Marcos sa
Ulitin ko ha, under the Constitution, we can request for a special session for urgent legislation. May nalalaman ka bang urgent legislation?
Na ayaw nyo nga pag-usapan eh. So, anong gusto ninyo? Magsisinungaling ako? Magpapanggap ako? Mag-aarte-arte ako na kunwari may urgent legislation at magre-request ako ng special session? Samantalang alam nyo naman, ang dahilan lang ay yung clamor daw o yung ingay daw. Hindi naman yata tama yon, di ba?
So sir, off the table yung special session.
Sa parte at panig ko.
Pero pag tumawag ang Malacanang,
Wala namang rason para tumanggi ang Senado at ang Kongreso kung mangyayari yon. Di ba, ba't naman kami hindi susunod? Pero para saan uli? Para dito?
Paano kumpara dito nga, sir?
Ulitin ko, para dito, edi hayaan nating magpasya. Pero kung para dito, kailangan malaman at masabi din dahil ulitin ko noong mga nagdaang panahon na final ito, one week before recess, one whole day before recess, eh nag-recess naman, hindi naman nag-special session. Mas mahaba lang ngayon dahil may eleksyon. So anong kina-special nito? Mas gigil tayo ngayon? Mas gigil sila ngayon? Mas nagmamadali sila ngayon kumpara dati? Anong pinagkaiba? Hindi ba dapat kung anong pagtrato natin sa mga impeachable officers pareho? Hindi ba dapat ang pagtrato natin ng impeachment cases pareho? Sino man ang nasasakdal, anumang panahon, hindi dapat nagbabago yun. Yun ang aking personal na pananaw.
Pero, sorry, SP, isa lang clarify. So, pag nagpatawag yung Malacanang ng special session at tungkol sa impeachment, tatalima kayo, sir?
Depende nga kung anong tatawaging special session. Hindi naman...
Kung tungkol nga sa impeachment.
Pag nagpatawag ng special session, wala namang choice ang Senado at ang Kongreso. Ang tanong lang ay kung magkaka-quorum dahil nga nasa kalagitnaan at kasagsagan tayo ng kampanya. At dahil yung kalendaryo inaprubahan ng matagal na, at maliban sa mga nangangampanya, lokal man o nasyonal, so hindi lang re-eleksyonista, ay baka sila iniwala dito. Depende kung kailan papatawag yan. At ulitin ko, ba't ba gigil na gigil? Sino bang gigil na gigil at nagmamadali?
So tingin mo rin, SP, tingin nyo lang naman, sir, walang hindi magpapatawag ng Malacanang?
Hindi ko kayang magsalita para sa kanila. Pero kaya nga tinawag ng special session, di ba? Special eh. Special ba to? Na special ba to? Di ba dapat, kaya nga nakapiring yung babaeng sumisimbolo ng hustisya eh. Walang regular, walang special. Di ba? Dapat pantay. Yun ang aking pananaw.
Ibang topic na naman tayo? Ay.
Sorry. Di, sir, meron lang daw pong teacher na nag-file ng another petition sa SC seeking clarification again about forthwith.
Pending na yun sa Korte Suprema. Malamang i-consolidate ng Korte Suprema yan sa mga ibang kaso. Pero kung declaratory relief lang ang final niya, seeking clarification, hindi yan kailangan sagutin ng Senado unless papasagutin kami, papakomentaryohin kami ng Korte Suprema. A petition for declaratory relief is not automatically answered by the Supreme Court in all times.